Naranasan mo na bang huminto pagkatapos magising upang tanungin ang iyong sarili, bakit ko sisimulan ang aking araw na magpasalamat sa Diyos? Pag-isipan ito sandali, karamihan sa mga tao ay nagsisimula sa kanilang araw na nagmamadali, nagsusuri ng mga abiso, nilulutas ang mga problema na hindi pa dumarating. Ngunit may isang bagay na makapangyarihan sa pagbaligtad sa pagkakasunod-sunod na ito, sa pagbubukas ng iyong mga mata at, bago ang anumang alalahanin, sa pagsasabi, "Panginoon, salamat." Sa sandaling iyon na may nagbabago sa loob natin, kapag nagpasya tayong gawing pasasalamat ang unang salita ng araw. Dahil kung sino ang nagsimula sa pasasalamat, nagsisimula sa tagumpay. At ito ay hindi tungkol sa pagwawalang bahala sa mga problema, ngunit tungkol sa pag-alala na mayroong isang Diyos na mas dakila kaysa sa kanilang lahat. Marahil ay dumaranas ka ng mahihirap na araw, tahimik na pakikibaka na walang nakikita, mga sugat sa iyong puso na pilit mong itinatago. At doon mismo ang pasasalamat ay nagiging isang espiritual na sandata. Dahil ang pagpapasalamat sa Diyos ay hindi sinasabing maayos ang lahat, ngunit ang pagkilala na siya ay naroroon kahit na tila wala sa lugar ang lahat. Kapag nagising ka at nagsabing, "Salamat, Panginoon, sa panibagong araw," sa katunayan, ipinapahayag mo, "Nagtitiwala ako na nagmamalasakit ka sa akin, kahit na hindi ko maintindihan." Ito ay tulad ng isang kalasag na nagpoprotekta sa iyong isip mula sa mga pag-iisip ng takot, pagkabalisa, at panghihina ng loob. Isipin kung ilang beses kang nagreklamo pagkagising, iniisip kung ano ang kulang, kung ano ang masakit, kung ano ang hindi pa dumarating. Ngayon isipin kung ano ang magiging pakiramdam na magsimula sa ibang paraan, ang magpasalamat sa iyong hininga, sa pagsikat ng araw, sa bubong sa iyong ulo, para sa maliliit na bagay na mayroon ka na ngunit kadalasan ay nakakalimutang pahalagahan. Ang pagbabagong ito ay tila simple, ngunit binabago nito ang puso. Dahil ang pasasalamat ay nagbubukas ng mga pintuan na nagsasara ng pagrereklamo. Ito ay nagpapaunawa sa iyo ng mga himala na nangyayari na araw-araw, ngunit hindi mo nakikita kapag nakatuon ka lamang sa mga problema. At ang pinakamagandang bagay ay hindi kailangan ng Diyos ang ating pasasalamat para maging Diyos. Tayo ang kailangang magpasalamat upang maalala kung sino siya, ating Ama, tagapagtanggol, kaibigan, ligtas na kanlungan. Sa pagsasabi ng Panginoon, salamat, naalala natin na hindi tayo nag-iisa, na may mas malaking layunin kahit sa ating mga pakikibaka. At kaya, may nagbabago sa loob. Ang kapayapaan ay nagsisimulang mamulaklak kung saan dati ay takot lamang. Ang pag-asa ay isinilang na muli kung saan ang puso ay tanging sakit. Dahil hindi lang binabago ng pasasalamat ang araw, binabago nito kung sino ka. Kaya, gayon, gumawa ng ibang bagay. Bago ang anumang bagay, sabihin, "Salamat, Panginoon, sa lahat ng nagawa mo at sa lahat ng gagawin mo pa." Simulan ang iyong araw ng may pasasalamat at pansinin kung paano ito nagbabago hindi lamang sa iyong umaga, kundi pati na rin sa iyong isip at puso. Kung ang mensaheng ito ay sumasalamin sa iyo, mag-subscribe sa channel, i-like ito, magkomento kung bakit ka nagpapasalamat ngayon, at ibahagi ito sa sinuman na kailangan ding simulan ang kanilang araw na alalahanin na ang Diyos ay nagawa na at patuloy na gagawin ang marami para sa atin. Napansin mo na ba na kapag natutong magpasalamat ang iyong puso, kahit na ang mga bagay na tila impossible ay magsisimulang magbago? Ilang beses ba tayo magigising na nakakulong sa pag-aalala, nang hindi natin namamalayan na nabiyayaan na tayo sa mga paraan na hindi na natin mabilang? Para bang buong araw tayong nakatitig sa mga saradong pinto at nakakalimutan ang mga bintanang binuksan na ng Diyos. At doon ang pasasalamat ay gumagawa ng lahat ng pagkakaiba. Hindi nito kailangan ng mga bagong himala upang umiral. Ito ay nagmumula sa alaala ng lahat ng nagawa na ng Panginoon. Mag-isip sandali, ilang beses ka nang pinrotektahan ng Diyos mula sa mga panganib na hindi mo man lang nakita? Ilang beses niyang inilagay ang mga tao sa iyong landas para tulungan ka, kahit na hindi ka nagtanong? Ilang gabi ka bang umiyak na iniisip na walang nakikinig, ngunit nariyan siya, tahimik na pinupunasan ang bawat luha?
Kapag natutunan nating magpasalamat kahit na hindi natin naiintindihan, ang buhay ay tumitigil sa pagiging isang karera lamang at nagiging isang paglalakbay ng pagtitiwala. At hindi ito nangangahulugan na hindi tayo makakaroon ng mga problema. Ngunit nangangahulugan ito na nagsisimula tayong makita ang pangangalaga ng Diyos kahit na sa ating pagdurusa. Marahil ay iniisip mo, ngunit paano ako magpapasalamat kung ako ay pagod, nasaktan, o puno ng pag-aalala? At ang sagot ay simple ngunit malalim. Dahil ang pagbibigay ng pasasalamat ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, depende sa desisyon na magtiwala. Kapag sinabi mong, "Panginoon, salamat kahit sa hindi ko maintindihan," sinasabi mo, "Alam kong kasama mo ako, kahit na tila madilim ang landas." Ito ang buhay na pananampalataya. Ara itong tumingala sa gitna ng bagyo at nagsasabing, "Alam kong may sikat ng araw sa itaas ng mga ulap." At alam mo ba kung ano ang mangyayari kapag sinasanay mo ito? Nawawala ang takot. Nababawasan ang mga alalahanin. Dahil ang pasasalamat ay hindi lamang isang magandang salita. Ito ay isang pang-araw-araw na pagpili, isang susi na nagbubukas sa iyong puso sa kapayapaan ng Diyos. Kahit na hindi pa dumarating ang inaasam mong himala, ang pagpapasalamat sa kung ano ang dumating na ay pagpapahayag ng iyong pagtitiwala sa Diyos na gumawa, gumawa, at gagawa muli. At hindi kapani-paniwalang mapagtanto na, unti-unti, kahit na ang pasanin ay nagiging mas magaan. Dahil huminto ka sa pagdadala nito ng mag-isa at nagsimulang maglakad, naaalalang nauna siya. Gaano kadalas natin nalilimutan na ang bawat bagong araw ay, sa kanyang sarili, isang regalo, paghinga, paglalakad, pakikipag-usap, pagkakaroon ng taong mamahalin, o kahit na magkaroon ng pagkakataong magsimulang muli. Kapag nakilala ito ng puso, nagbabago ang panalangin. Ito ay huminto sa pagiging isang minamadaling kahilingan at nagiging isang taos pusong pagkikita. Dahil ang mga nagsisimula sa pasasalamat ay nakakaharap sa Diyos bago pa man lubusang sumikat ang araw. Kaya ngayon, piliin na magpasalamat bago magtanong. Piliing alalahanin ang nagawa na ng Diyos bago tingnan kung ano ang kulang pa. Sabihin na may pananampalataya, Panginoon, salamat dahil kahit na hindi ko nakikita ang lahat ng hinihiling ko, mayroon akong higit pa sa nararapat sa akin. At kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, sumulat ng isang bagay na pinasasalamatan mo sa mga komento. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ito sa sinumang nangangailangan ng paalala na laging may dahilan para magpasalamat. At kung ngayon ang huling araw mo, magkakaroon ka pa ba ng lakas ng loob na magpasalamat? Ito ay isang malupit na tanong, ngunit ito ay nagpapakita kung paano tayo minsan ay gumugugol ng mas maraming oras sa pagrereklamo kaysa sa pamumuhay. Sapagkat, sa kaibuturan, ang pusong nagpapasalamat ay hindi naghihintay na maging perpekto ang lahat para magsabi ng salamat. Naunawaan nito na ang bawat detalye, maging ang masakit, ay bahagi ng isang bagay na mas dakila na itinatayo ng Diyos. Marahil sinimulan mo ang araw na ito na puno ng mga alalahanin, mga bayarin na babayaran, mga problemang tila hindi malulutas, sakit na hindi naiintindihan ng iba. Ngunit kahit sa mga laban na ito, may isang bagay na dapat ipagpasalamat: ang lakas na ibinibigay sa iyo ng Diyos para hindi sumuko. Yung hininga na nandiyan pa, nagpapaalala sa iyo na may isa ka pang pagkakataon para lumaban. Ang pag-ibig na kahit nasugatan ay patuloy na tumitibok sa iyong dibdib. Ang lahat ng ito ay biyaya. Ito ay pangangalada. Ito ay patunay na sinusulat pa rin ng Diyos ang iyong kwento. At alam mo, ang tunay na pasasalamat ay hindi bulag. Nakikita nito ang mga paghihirap, ngunit pinipiling makita ang higit pa sa kanila. Ito ay tulad ng paglalakad sa isang madilim na lambak, ngunit sinasabi pa rin, "Panginoon, alam kong ikaw ay kasama ko." Binabago ng tiwala na ito ang puso. Pinapahinto ka nitong makita lamang ang mga pagkalugi at simulang makita ang mga regalong ipinadala ng Diyos araw-araw, kahit na maliit ang mga ito. Ang ngiti ng isang taong mahal mo, isang hindi inaasahang yakap, isang salita ng paghihikayat, ay ang simpleng pagkilos ng paggising at pagkakaroon ng bagong araw upang subukang muli. Madalas nating iniisip na ang pagbibigay ng pasasalamat ay may katuturan lamang kapag maayos ang lahat.
Ngunit ipinapaalala sa atin ng Biblia na dapat tayong magpasalamat sa lahat ng pagkakataon, hindi dahil sa mabuti ang problema, kundi dahil nananatiling mabuti ang Diyos kahit na dumating ang problema. Siya ay pareho kahapon, ngayon at magpakailanman. At iyon ay higit pa sa sapat na dahilan upang simulan ang bawat umaga na nagsasabing, "Salamat, Panginoon, sa panibagong araw. Salamat dahil, kahit na hindi mo naiintindihan ang lahat, nagtitiwala ako na ikaw ay nagmamalasakit sa akin." At doon nangyayari ang tunay na pagbabago, kapag ang panalangin ay huminto sa pagiging kahilingan lamang at naging salamat. Kapag natuto tayo magsabi ng salamat, kahit na sa mga pintong hindi pa nagbubukas, dahil nagtitiwala tayo na alam ng Diyos ang kanyang ginagawa. Kapag sinabi nating salamat, kahit na sa mga luha, dahil alam nating tinitipon niya ito. Kapag sinabi nating salamat sa paghihintay, dahil alam nating nasa Kanya ang pinakamahusay. Kaya, naway magpasya ka ngayong araw na simulan ang iyong araw ng ganito, bago ang anumang reklamo, bago ang anumang pagkabalisa, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga nang malalim, at sabihin, "Panginoon, salamat. Dahil mayroon ako, at sapat na iyon." Maaaring hindi agad magtatapos ang iyong mga pakikibaka, ngunit ang iyong puso ay makakatagpo ng kapayapaan sa gitna nila. Dahil ang mga nagpasalamat bago makita, patunayan na nagtitiwala sila bago tumanggap. At kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, mag-iwan ng komento na may isang bagay na pinasasalamatan mo ngayon. Mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng paalala na kahit na sa panahon ng paghihirap, may mga dahilan pa rin para magpasalamat. Pagpalain ka nawa ng Diyos at bigyan ka ng isang araw na puno ng pasasalamat at kapayapaan.